Ayan, naku excited ha.
Uy, eto, alam mo ba, may isang actress na dati na tumaarte ha, nag-iinarte na naman. May isang TV guesting siyang tinanggihan na feeling niya, bakit guesting lang? Dapat bigyan ako ng bagong serye ng network na to, di ba?
Hmm.
Bakit sa guesting lang siya isasalang, di ba? Pero yun nga, parang bumabalik na naman sa dating sakit niya si actress na may pagkamaarte, na palatanggi, pero sana daw kung marami siyang naipong datong, eh hindi naman. Oo. Alam mo, gastarera to, gastosera? Gastosera, no? Gastosera kasi siya. Alam mo, pagdating ng sweldo niya, eh talaga na magkakandara pa siya sa pagsishopping kung ano-anong pinamimili.
Ah.
Eh, last taping niya pa doon sa nagtapos siyang teleserye, December, parang first week of December.
Last year.
So wala siyang regular na sweldo. Oo. Kailan mo ba gusto?
Ah.
December 2020, 21, 2019, ha?
2022, 2022, charot.
Ganon, no? Noong 2023, December first week pa, oo, na natapos na yung taping.
Ayun yun ang clue ha, may natapos na show.
Pero mga February yata nagtapos o March, yung pagpapalabas ng taping nila. So matagal na siyang walang regular na sweldo. Tapos ang arte-arte niya pa, ayaw niya mag-guest. Tapos ngayon, parang gusto niya, dapat daw teleserye, ganyan-ganyan. Kasi nga, wala siyang ipon.
Mm.
Gastos ng gastos. Eh wala na siyang regular income ngayon. Eh tapos pag yun nga, pag guesting la, isa, dalawang araw lang taping, ayaw niya. Gusto niya maramihang taping, di ba? Eh paano ka bibigyan ng regular serye? Sabi ng manager niya, kung yung ang ano, isang taping, eh tinanggihan mo, di ba? Oo. So, yun, nakakaloka, di ba? Mm. Pero ang naluloka ako, hindi yung pagtanggi niya sa taping o paghahanap niya ng isang serye.
Yung pagiging magastos.
Oo, yung wala siya halos na ipon.
Mm.
Dahil nga, ang gastos-gastos niya. Ang daming mga wag mo nang ano yun, ang dami-daming mga nagpapayo nga sa kanyang mga kaibigan niya, pinagsasabihan siya, pero wala.
Parang kilala ko 'yan.
Ganun at ganun. Pag nagkaroon ng regular taping, gastos ng gastos, hindi halos nag-iipon, di ba? Nakakaawa rin siya, di ba?
Mm.
Pero ang problema lang, sabi ng iba naman, may something kasi siya, may sakit siya na hindi natin naiintindihan.
Ah.
Na impulsive buyer siya, ganyan, na gusto niya gumagastos palagi, di ba?
Mm.
Sana yun ang maagapan sa actress, no? Sana gumaling siya. Pero in fairness to her, wala naman ako naririnig na nangungutang siya lately, di ba?
<laughs>
Oh. Hindi, iba to doon sa blind item ko last time.
<chuckles> Oo nga, parang.
Oo nga. Pero yeah.